So guys, mamamangti kami. <laughs> Manunulo kami ngayon. Kasi maraming pang...
Nawara na kaya ini sa ulo ni Kuan, dinhi. Kaya niya na kay. Kaya na kay bumalik na ini sa mga pangsiya. Buhay na kasi na
May nagkuan pa oh. Nagtakal.
Iba yan, iba na dito niya ang klase pa
Yan siya. Imbes mapadamo kami. <laughs> Adi. Ay, namangti kami kasi bukas. Hindi, kakain kami bukas. Bukas pa naman ito lulutuin kasi yung dumi ni, oh, yung mga buhangin nito ilalabas muna nila.
Mga dumi. <laughs> Mga dumi.
Eh, hirap na magtagalog, magwaray na lang kita.
Bago pa naman dito banda, sa plaza.
Guys, ganito yung pamamangti dito, yung panunulo namin. <laughs> Na ano ba ito? Dati kasi pag nanulo, yung gamit kasi yung apoy. Guys, wrong timing, maalon. Pero meron pa naman pag literal na ilo yung gamit namin eh. Takal, gabi nga sila nagtatakal na. Ba ito, nanuroy lamang gud kami. <laughs> Bye bye. Pamurot-purot sini, nakikita niyo to? Yan o, nakakain na kayo niyan. Guys. May nag-comment ano, nakawamanggod ng tae.
<laughs>
<laughs>
Nakaw na ng tae yan.
Wala naman ko nangunguro didi. Tanan na kami may CR.
Guys, kuha na siya. Tanan na kasi may CRDD.
<laughs>
Wait. <laughs>
Okay.
Pero oray na mga di may naurong ano.
Ido.
Mamamangti ba kami dito kung may mauro?
Ido.
Do.
Naman mauro.
Sino mauro nga di? Ito.
Ido.
Guys, ka mga bibi pagad guys ang pangtion. Naawa kami pero kinakailangan namin kainin.
Dito madami oh.
Amo gulay. <laughs> Guys.
<laughs> Uy, pag-ingat kayo. Madami din mga ano, kumang.
Wala, may kakin sila.
Kumang. Ay.
Di mo talaga maiwasan ng umang na iba, mga sugad ba sini? Nanunulo ka ba? Di rin maiwasan may umang. Wala, kasi ng bato.
Ay.
Pandukot na dako.
Damo <laughs>
Ah, oo, dako na, pero pahit na ito. Merong timing na nanulo. Ito, hindi kayo marap sa ito. Ito, may mga bulan siya ba ito? Wala. Kita lagi.
Uy, smart. Ay, ulan.
Diyan na.
Mga sabid. <laughs>
Video na kami ganun.
Ano ang lalaki?
Guys, ang dami.
Ang dami pero maliliit.
Ang laki. Kung gusto nyong ala, parang mga alon.
Dami guys, kami guys, oh.
Ay, naka-zoom!
<laughs> Kita ah. Kita?
Hindi.
Uy.
The fingers na ano. Dami makikinabang nito bukas.
Okay. Ay, salamat. Naka-exercise nga ako. Uy. Uy, guys. Uy, ano na spot? Oh, flashlight. Maray na, bali magsilang-silang na. Pinubi na yung paglakad ako, no?
Parang malaki.
Tayo mo na magsulugad sa sini.
Ah, mga dabinta naman ito. <laughs> Wala pagkalakad din nila, nakatrad ka. Sukat na lang dito.
Guys, ganito na kami lumalakad. <laughs> Tapos yan, pagtindog. Wow. JJ kayo. Oh, ano, ug daw sinibos ang bahaw. <laughs> Mapay ni, ano ni, mapay ni, atukan no? Atukan?
Ano ba Marunong lang.
Kay kagudan ta. <laughs> Ato man kay kagudan ta. Bahala na ni. Sige. Ay, na. Ay, masa wala niya.
Ano kaya nakuha na ba to?
Di na namin alam kung ano yung kukunin namin kasi sa sobrang, kan ba?
Sobrang liit.
<laughs> Sa sobrang liit ba? Oh.
Ano ba?
Guys, ang sabaw kay importante guys, kaya makusog ni sila mo ikaw.
<laughs> Matay-tay. <laughs>
Sabaw.
Wow.
Tara, kita nga sa luyo. Karo, yara lay. Lubos-lubos muna. Guys, first pamangti namin ngayong 2025.
Parang awa nyo na.
<laughs> Kami na sa <laughs> first pamangti namin to. Sabay natin.
Ano na? Pinaguli na po. Depende sa
Mapay na.
Tao.
Pero kira guys, kay kumbati na pa. <laughs> Kumbati.
Karupa, karupa, kaya karupa. <laughs>
Gi, mabay ko ba nomang mapil? <laughs>
Ay, daw ang tulod.
No.
Di ba?
Baga siya kuan kaong.
Oo, oh, bagang kaong.
Kaong.
Oh. Kaon ni guys, ha? Hindi sa Pilipinas, sa kaon. Ito naman una-una.
Yung videographer namin. Guys, nandito na kami guys sa kuan, sa mga adult na kami guys. Ayun na, sa baby pa lang kami. <laughs> Ngayon, nandito na kami sa adult. <laughs>
Baby pa din.
Oh, dito na kami maniniguro guys. Kaso kaluoy sa mga baby. No. Tensya na kayo guys. Kasi wala na kami makain. <laughs>
Wala nang maulam. Wala nang taga-isda.
Wala malaman pati ano, shell kinain na.
Oy, calcium ini.
Sa katotohanan pa.
Ha?
Dito na tayo sa
Sige, abot pa kita nga to na may nagkuwang-kuwan.
Kung may tae ano, babuyan.
Ano nga ni? Guys, baka tayo matukbod, dandahan. Baka tayo matukbod.
Ala, ala.
Di lang sir na kuwan sa balot.
It's so yummy.
Dili, kuha na ako.
Ala.
Dali! Hoy!
Sama-sama mo.
<laughs> Ngul-ngul na.
Ang
Guys.
Di ba naman ito? Kadamo.
Puro si Uy!
Oo.
<laughs> Doon mo sa madamo doon. Doon. Videoan mo kami. I-video ko ninyo. Ali. <laughs> Oy, bagang pareho-pareho naman.
Wala na nung sinapuro sa pagbuhay.
Wala na puro kinag. Ala, dito ka. Agay akong tuhod.
May malalambak na.
Tingnan na, iba may malamba. It's very challenging, but it's funny.
Ala. Na ang dami guys, oh.
Woo! Ala, okay. Tapos, dire pa naman ang dalawa. Wala pa dalawa.
Baka may iti.
Ang putok liwat ini papansin na tambalod.
Sana maka-adopt na lang kami. Ano?
Aray ko.
Yo. Ito may nakikita sa ato.
Ay, ano? Masuk ka mo sira.
Kalagayan.
Opo.
Dito na tayo sa adult squad community. <laughs> Guys. Da. Uy.
Oh.
Ngayon, ang inyong mga pagkain.
Kaso ubos na. Organic
Organic.
fertilizer. <laughs>
Guys, this is organic kuan. <laughs> Mga chef.
Organic fertilizer.
With kuan, calcium. Lon, lupit pa man yung mga street light.
Parang may ano.
<laughs> Ano, the walking street light.
Siya siya
<laughs> Guys, <laughs> grabe, sobrang dami naming nakuha ngayon.
Patuligaw.
Nandito na kami sa adult stage. Charis, oh, tinakikita niyo yan. Woo!
Dami.
Kumbate ni Ugma, ang og daw. <laughs> Guys, tingnan niyo yung ano namin, street light. Surprise! <laughs> Galing.
Hindi na pwede
Oh.
Maliwanag ang buhay.
Ano yung kadi pamangdi panulok tara. Guys, balik na babayad sa halawod ang lalaki. <laughs> Chinga chinga ching. Squid Game eh.
Mali.
Guys, tigam ne. Tulola kami guys nanguha. Ugma, dagan ne. <laughs> So, ayan, tapos na kami manulo. Yo, wala nang ano dito. Wala nang ano, wala nang kinason, wala nang pangtion. So, kailangan namin bumalik. Hindi kung saan talaga. <laughs> Buang. Hindi, babalik na kami kasi nakakapagod. So, ito yung huli namin. Ah, huli. Ito yung mga nano namin nakuha.
Kuha namin. Kuha namin.
Oh, ayan oh. Tingnan nyo, dami na oh. Oh, saan kayo makakakuha ng ganyan?
Yeah.
Paggabi lang talaga ka makakadami ng ganito. Oh, bukas,
Yummy guys.
Ayun, ang dagko gyapon na no.
kumbate yan.
Yan guys.
So, ito yung mga Disney princess.
Saan tayo dumaan?
<laughs> Mga Disney princess.
Dadaanan.
Ha?
Yummy.
Ha?
Saan tayo daan?
Ang daan-daan.
Dadaan.
Dito na lang tayo daan.
Tara, sa dalan na lang tayo. Uy, sa dalan. Para kaming namana yung mga attire. Ayan oh. Yung isa na rin kasama. Attire. Para namana. <laughs> Kaya.
Ano sabihin naman ano?
So, ayun, nasa daan na kami. Grabe, nakakapagod. Oh. Ayan, pero ang fresh pa rin namin. <laughs>
Hi guys.
Hi, guys. Ooh. <laughs>
Ah. Lasing. Puro ba kayo? <laughs>